Tubig baha sa isang sitio sa Dagupan hindi umano humuhupa dahil sa mataas na drainage system. Idol Matthew Pacheco, iFM Dagupan sa balita.
Patuloy na inirereklamo ng mga residente ng Sitio Aligwas sa Pantal dito sa lungsod ng Dagupan ang hindi paghupa ng tubig baha dahil mas mataas umano ang butas ng drainage kaysa sa level ng lansangan. Ayon sa panayam sa ilang residente na tumangging humarap sa kamera, mabilis na naiipon ang tubig tuwing umulan dahil hindi umano ito dumediretso papunta sa kanal. Lumala pa umano ang sitwasyon dahil sa pagtatapon ng basura ng mga dumaraan na bumabara sa daluyan. Isinangguni na rin ito sa barangay at nagsagawa na ng paglilinis, ngunit patuloy na bumabalik ang problema. Sa ngayon, isang beses kada linggo na lamang umaasa sa sariling paglilinis sa mga residente upang mabawasan ang basura at pagbaha. Matatandang umabot hanggang bewang ang tubig sa kasagsagan ng Bagyong Uwan, antas na hindi umano nararanasan bago ang pagpapataas ng kalsada sa lugar. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN!
RMN Network News.